Sino ba namang hindi maaantig sa kwento ni Polly? Siya nga pala yung nirescue namin na inabandona hanggang sa umabot na sa ganyan ang kalagayan niya. Ito na nga po pala ang update kay Polly. Ang dami kasi talagang nanghihingi ng update sa kanya. Bali nung linggo ng hapon, pagkatapos namin magtinda, scheduled for follow-up check-up ulit si Polly. Bali, sinundo nga lang namin siya doon kay Ma'am Michelle at kami na lang din na nagdala sa kanya sa Jamir. Bali, habang hinihintay nga namin siya na tawagin yan para matest ulit ang dugo niya, nagdala ako ng treats niyan at doon namin na-confirm na talagang hindi na nakakakita yung kanan niyang mata. Paano? Kahit nasa tapat niya na yung treats na binibigay ko, hindi niya nakikita, ginagamitan niya lang ng ilong. At napansin namin na tuwing naglalakad siya, may pailan-ilan na nabubunggo siya. Nakakaawa nga dahil sa kabila ng nangyari sa kanya, hindi na rin pala talaga nakakakita ang kanan niyang mata. Pero yung kaliwa naman kahit papano meron pa naman pag-asa. Pero ang pinaka good news naman, sobrang laki na rin talaga ng improvement ng balat niya. Wala na masyadong sugat, hindi na rin ganun kadalas ang pangangati niya kahit papano. Kumpara nung mga unang linggo na nakuha namin siya. Nakakatuwa nga dahil kahit papano may paunti-unting balahibo na natumutubo sa kanya. Ang kaso nga lang nauna doon sa may bunbunan at may kaunti rin doon sa may bandang pilikmata. Oo, matagal ang pagtubo ng balahibo niya, pero ayos lang. Nadadaan naman sa tiyaga ang lahat. Tsaka hindi rin naman kami nagmamadali. As long as maging okay ang health condition ni Polly, yun naman talaga ang pinaka-priority namin. Nakakatuwa nga dahil sobrang daming time namin maglaro niyan. Talagang nalambing namin siya nung araw na yan. At bumigat-bigat na rin siya kahit papano. Kung yun dati nagsimula siya sa three point nine kilos, naging five kilos, ngayon naging six point two. O diba? Bawing-bawi na yung katawan ni Polly. Ang hirap-hirap niya nga kunan ng timbang niyan. Paano ayaw niya dun sa loob ng vet? Bukod siguro na nakakatunog siya na i-check up siya, eh malamig doon sa loob. Naka-aircon kasi. Wala pa naman siyang balahibo para magprotekta sa kanya. Kaya nilalamig talaga siya. Ayan nga, kinunan muna siya ng dugo niyan para ma-check yung mga C B C niya, kung may improvement na ba yung dugo niya. Dahil sabi ko nga noong nakaraang video namin, anemic siya. At ang diagnose naman po, kahit papano nadagdagan yung dugo niya. Pero positive pa rin talaga siya sa blood parasite at may pagka-anemic pa rin. Nahihirapan kasi talaga mag-circulate yung katawan niya ng dugo o mag-produce dahil na rin siguro sa sinapit niya. Tuloy-tuloy pa rin po ang medication ni Polly at nirecommend nga ng vet na pwede namin siya pahiran ng virgin coconut oil sa katawan niya para nga magtuloy-tuloy ang pagtubo ng buhok niya. Tuloy-tuloy pa rin ang lahat ng iniinom niya na gamot tulad ng mga antibiotic, pampataas ng dugo at mga vitamins niya at yung mga gamot niya na para sa pangangati. Nakakatuwa nga dahil sobrang yabang niya kapag naglalakad. Akala mo nakakakita, yung pala konti na lang pala yung nakikita niya. At talagang napapaisip kami na Alam niyo yun, na parang bakit kaya nila nagawang ganituhin si Polly? Eh kung tutuusin, sobrang bait niya, ni hindi nga siya nagtatahol o nag-aangil kahit kanino. Sobrang playful niya, sobrang lambing. Hindi ko maisip na inabandona lang siya ng ganun kadali, na totally hindi niya naman deserve yung mga nangyari sa kanya. Pero hayaan mo, Polly, tuloy-tuloy lang tayo. Pasasaan pa at magiging okay din ang lahat. Hanggang sa susunod po na follow-up check-up at mga videos ni Polly, lagi niyo po siyang ipagdasal. Salamat po!